Yung presyo nito pero alam ko napakamahal nito. Ayan, binibigay lang sa amin. Oh, di ba? Kila Idol Harabas. Ito yung mga nakikita ko na hinuhuli nila. Ito yon, malabanos tawagin nila. Yan yung sea mantis. Oh, magandang gabi sa inyo mga idol. So mga idol, ito, dito nga pala tayo sa Barangay Bangad, Milagros, Masbate. So andito kami sa kuha namin, barracks namin mga idol. So binibigyan kami dito ng mga ulam. Ito mga idol, oh, kita nyo yan. Yan. Ito mga idol, kita nyo to. Di ba napakamahal nito? Dito, parang walang kwanto dito. Ayan. Kita nyo yan. Kasi nakita ko sa ibang vlog, napakamahal nito. Tsaka ang tataba oh. Kita nyo naman yung ano. Ayan, napakataba niyan. Ayan. Binigay lang to sa amin dito. Binibigay lang nila. Eh, napakamahal nito. Ayan. Ito. Maitim to. Oh, di ba? Binibigay lang sa amin. So mamaya mga idol, ayun, nakita niyo yung taba na yan. Parang yung kulay orange sa loob. Yan. Kuha yan mga idol, taba niya yan. Aligi. Tataba yan. Nagtatrabaho kasi kami mga idol dito sa highway. Kami gumagawa. <clears throat> Kaya binibigyan kami dito ng pang-ulam palagi. So ito pa nga pala kanina, hindi ko lang na video sa inyo. Ito nga mga idol, naluto ko na. So dito ako nagluluto. Ayan. Malaking kaldero kasi kuwang kami lahat. 17. So yan yung lutoan namin. Dito ako nagluluto sa labas. Madilim dito. Ito yung niluto kanina. Ito yung niluto ko. Ayan. Ginataang kuan yan mga idol. Kung dito tawagin yan, kanipa o yung ugdok. Pero kuan siya, kanipa. Yan, ginataan ko yan. Sa Tagalog naman, parang ito kasi yung nakikita ko sa Harabas. Kila Idol Harabas. Ito yung mga nakikita ko na hinuhuli nila. Ito yun, malabanos tawagin nila. Yan yung ginataan ko mga idol. Malabanos.
So bukas siguro mga idol, pag binigyan ulit kami, so papakita ko sa inyo kung gaano siya ano yung itsura niya at gaano siya kalalaki yung binibigay sa amin dito. Ayan, luto na yan. So isipin mo na lang ito mga idol, napakamahal nito. Di ko alam yung presyo nito pero alam ko napakamahal nito. Ayan, binibigay lang sa amin. Oh, di ba? Napakamahal niyan pero binibigay lang dito. Parang walang bumibili dito nito. Oh. Mamaya iluluto ko to. So papakita ko sa inyo yung mga taba niyan. Grabe yung taba. Shoutout nga pala sa mga taga Barangay Bangad. So napakabait nila mga idol. Napakabait ng mga tao dito. Palagi kami binibigyan ng pagkain o yung mga pang-ulam. Kasi malapit to sa dalampasigan mga idol. Gilid ng dalampasigan yung mga bahay dito. Tsaka yung hanap buhay dito sa Barangay Bangad, pangingisda. Pangingisda yung hanap buhay dito. Ipapakita ko rin sa inyo, siguro next upload natin, papakita ko sa inyo yung pagkararating pa lang talaga nila, yung galing pa sila sa laot, tapos pagdating nila, ibibidyo natin kung gaano karami yung kuha nila. At papakita ko din sa inyo kung ano yung ginagamit nilang trap sa panghuli nito. Kasi yung itong malabanos na to, tsaka itong tawag nito, yung sea mantis, parang kung tama ako, so i-correct nyo lang kung mali, basta parang sea mantis to. Tapos ito, tsaka ito, binibigay lang, binibigay, isang trap lang yung nahulihan nila nito, isang trap lang. So ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng trap, kasi halos lahat nahuhuli. May mga alimasag pa to, mga alimasag. Halos itong mga isda na to, huli lahat dito sa isang trap na to, sa trap na ginagamit nila. Papakita ko na lang sa inyo mga idol. So mamaya iluluto natin to. So stay tuned lang kayo. Mga idol, iluluto na natin. Hugasan muna natin. Ang lalaki nito. Nakikita ko to sa mga video mga idol. May trap silang ginagamit sa paghuli nito. Pero ito, yung trap dito, iba't ibang klase yung nahuhuli. So ipapasilip ko din sa inyo kung anong klaseng trap yon. Grabe. Ay, may mga kumpa. Dito pala. Ay, akala ko kanila. Akala ko bihod. <clears throat> So nga pala mga idol, nabanggit ko na rin yung harabas. So alam nyo naman siguro yung nangyari sa idol natin kay Naldong Putik. So condolence sa family Harabas at rest in peace sa'yo, Naldong Putik. Idol, rest in peace. So ayan. Ayan ang mga idol, luluto natin to. Bali laga lang natin to mga idol, lagyan lang natin ng asin. Tapos lalaga, yun na. Luto na. Wala nang ibang luto. Ito lang yung alam nating luto nito kasi ngayon lang din tayo nakakuha nito. Ngayon lang ako nakakita nito dito sa personal. May mga doon sa amin, mayroon nito pero yung maliliit. Ito malalaki to. Kita nyo naman yan, oh. Halos di makasya sa kaldero sa haba niya. Oh. So ayan, luluto natin pag naluto na yung kuha natin kanin. Mga idol, lagyan na natin ng konting asin. Tapos konting tubig din. Konti lang. Luto na natin to. Madilim mga idol. Ayan mga motor namin, oh. Dito nga pala kami sa evacuation ng kuan mga idol. Evacuation center ng Barangay Bangad. Oh, dito tayo magluluto nito. Ayan. Tayo lang natin tumuluto mga idol. Napakasarap siguro nito. Ngayon lang tayo makakakain nito. Mga idol, tingnan natin. Ayan. Malapit na maluto. Oh, mga idol, luto na to. Manipis lang naman to. Ayan, luto na yan. Manipis lang naman katawan nito. Ang bango ah. Ayan. Lipat natin sa plato. Tingnan nyo mga idol, oh. Gaano siya kalaki. Oh, malaking plato yan. Yan. Oops. Oh. Diba? Libre lang.
Sigurado, napakamahal nito. Oh. Yan. So mga idol, ito na yung nalutong ko natin. Sea mantis.
Oh, si Mantis kanina.
Ayan.
Na. Anong paborito ni Bubay?
Sea mantis.
Bili na sila sa Manay Bubay kaya.
So bali mga idol,
Ay, maganda mo tama ka
katatapos lang namin sa trabaho. Tingnan nyo naman kasama namin. Oh. Tingnan nyo yung mga ano, semento. Ayan. Tingnan nyo yung kuwang pa ko. Oh, di ba? Oh. Ayan.
Gane.
Tingnan nyo.
Hi, hi idol. Shout out kay COPINO Hunt.
Tingnan nyo yung mga paa. Bali ito mga idol, isang emperador pangpatulog. Ayan.
Pampatangkas ng alikabok ng
Ano oras na?
Alas 12.
Time check, time check. Alas 12. Alas 12 na, alas 12. So pampatulog lang yan mga idol. So ito, pulutan na lang daw. Pampulutan.
Ano na
Ayan.
Alas.
Dilaw eh.
May kung saan may buboy ah.
Yan lalaki ka tilaw sa...
Bili na. Hanapan na italibod.
Ay na paniguro siyang kaon dito raw sa napon niya pa.
Ayan.
Ay, sinin pag...
Ayan mga idol. Sea mantis. Pampulutan natin. So, sa pagkakalam ko mga idol, napakamahal nito. Pero dito sa Barangay Bangad, Milagros, Masbate, parang pinamimigay lang to. Hindi to binebenta nila. Binigay lang to sa amin. Tsaka yung mga malabanos kanina na pinakita ko sa inyo na ginataan ko.
Si 5.
Ayan. Ayan. Shoutout kay Mang Ben, oh.
Tawad chapter.
Ayan. Pampatulog lang yan. Pampatulog.
Kaya ano kung mataba sila may aligi na.
Paano ba kinakain to, idol?
Darag ko lang niyo na pitik-pitik pareho man linisan sa punong oh. Darag ko ta.
Gagmay sa puno.
Ginasupa na lang.
Yeah. Ginapani tangina.
Ayan.
Na ito.
Ginasugad din na oh. Kita ginaukla. Na
Kinakain ba itong galamay, idol?
Ora pa bagang tagay ha, maubos ang sumsuman. Ora pang tagay.
Wala na si Buboy mo, magpaliba.
Ayan.
Yo, ginulat siya mo si JP.
Oh, buki oh. Shrimp.
Sige nulat ya si GP ya. Ha?
Sa imo.
Gawa na?
Naman eh.
Yan pagbuak ni boy.
Hmm?
Man, may bubuyag.
Nagsa na ho? Kilid.
Magbubuyag matibay sa niya.
Tingnan yung mga idol, yung mga kamay, oh, may mga semento pa.
Matibay yung tao.
Nung una ginapamilak nyo lala niyo. <laughs>
Ipon.
Sa kilid din na ya.
Sa kilid nga ni.
Ipon mo kay.
Ayan mga idol.
Bilog-bilog oh.
Marom na ko.
So ayan mga idol, hindi pala sila kumakain ito.
Ubos na nila.
Sad.
Mapait daw, mapait. Oh.
Yay.
Hindi ko makain pero ano na lang.
Mapait daw, mapait.
Lakas maka-high blood yan mga idol.
Kabilog.
Ano lang kaya kabila gusto ka drag ko?
Ito ba ni?
May ikon pa kami oh. Gunggong. Pulutan gunggong. Oh, mga idol oh. Si Bukyo. <laughs>
Bagla ko.
Kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na ng notification bell para updated kayo sa susunod pa naming mga video. So, ayan.
Tebe.
Ching, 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 ching.
Amo. Picture na o video na si Bukyo ho.
Ay na kung pwede kayo.